Mister Speaker, dumating na po ang tamang panahon. Matapos nating ripasuhin at ikonsulta sa magagaling na abogado ang traffic laws, rules and regulations governing land transportation at ang Executive Order Number two zero two of nineteen eighty-seven. Napag-alaman po natin, illegal pala at walang kapangyarihan ang mga kawani ng L T F R B na manghuli at mag-impound ng mga sasakyan.
Mister Speaker, I move that we recognize the Honorable, uh, the Honorable Bonifacio Bosita of One Rider Party List to deliver his privileged speech. Thank you, Mister Speaker.
The gentleman from the One Rider Party List, the Honorable Bonifacio L. Bosita, is recognized to avail of the privilege hour.
Thank you, Mister Speaker. Sa ating mga kasama, magandang gabi po sa ating lahat. Mister Speaker, napakahusay po ng mga mambabatas na bumalangkas ng Republic Act Number four one three six, Land Transportation and Traffic Code, at ang mga gumawa ng Executive Order Numbers two zero two at two six six dahil protektado sa pang-abuso ang mga motorista at ang mga may-ari ng sasakyan. Nakakalungkot lamang po, Mister Speaker, na dahil sa maling pagpapatupad ng ginagawa ng L T F R B, L T O, M M D A, I A C at lokal na pamahalaan ng Maynila, Santa Rosa City at Biñan City sa probinsya ng Laguna at Santo Tomas City sa probinsya ng Batangas, marami sa ating mga kababayan ang naaabuso at nabibiktima ng katiwalian. Mister Speaker, mahigit tatlong dekada na po, thirty-six years, mula noong nineteen eighty-seven nang lumabas ang Executive Order Number two zero two, libo-libong mga sasakyan ang na-impound at pinatawan ng L T F R B ng malalaking halaga ng multa. one million pesos para sa mga bus, two hundred thousand para sa mga truck at van, one hundred twenty thousand para sa mga kotse at fifty thousand naman para sa mga jeepney. Sa kasalukuyan po, ang L T F R B ay may mga naka-impound na sasakyan sa iba't ibang lugar ng ating bansa na may kabuuang bilang na one thousand seven hundred twenty-nine motor vehicles. Ang mga ito po ay patuloy na nasisira habang nakabilad lamang sa sikat ng araw at mga pag-ulan dahil ang L T F R B ay walang maayos na impounding facility. Mister Speaker, isa po sa mga biktima ng maling pagpapatupad na ginagawa ng L T F R B si Mister Julio Romualdo. Nahuli siya ng mga kawani ng L T R, L T F R B Central Office noong November nineteen, two thousand nineteen dahil sa akusasyong paglabag na kolorom o ilegal na pagmamasero. Sinubukan po siyang kutongan ng halagang fifty thousand pesos pero wala siyang naibigay dahil siya ay walang hanap buhay at may malubhang karamdaman. Tatlong beses siyang nagpapadialysis sa isang linggo at humihingi lamang ng pera sa mga kapamilya at mga kaibigan. Nakiusap siya noon, pero ang sabi sa kanya ng isa sa mga humuli, okay lang sa akin, pero paano naman ang mga kasama ko? Mister Speaker, kapani-paniwala po ang kwento ni Mister Romualdo dahil ganyan ang madalas na lengguwahe ng mga abusado at mapagsamantala sa kapangyarihan. Mister Speaker, wala siyang naibigay na suhol. Inimpound ng mga kawani ng L T F R B Central Office ang minamaneho niyang Foton van na pag-aari ng kanyang ina na may plate number N B Y one eight nine nine. Kasalukuyang naka-impound pa rin po ito sa L T F R B Pampanga. Yan po ang sasakyan na kanyang ginagamit kapag pumupunta ng ospital at nagpapadialysis. Dala po ni Mister Romualdo ang kanyang medical records nang mahuli siya at makikita sa physical niyang anyo na may malubha siyang karamdaman. Pero dahil tiwali at manhid ang puso ng mga humuli sa kanya, hindi binigyan ng pansin ang kanyang kalagayan at pakiusap. Base sa mga elementong batayan sa paglabag sa kolorom, biktima siya ng maling pagpapatupad na ginagawa ng mga kawani ng L T F R B. Kaya tinulungan ko siya. Nag-file kami ng contest, pero makalipas ang maraming buwan, hindi ito pinaboran ng ahensya. Denied ang kanyang contest. Mister Speaker, on behalf of Mister Romualdo, dumulog ako noon sa chairman ng L T F R B Pero hindi niya ako binigyan ng panahong ipaalam sa kanya ang problema. At sinabi lamang niya na mag-contest na lamang uli kami. Hindi na namin ginawa ito, Mister Speaker, dahil alam ko at alam ni Mister Romualdo na hindi na magtatagal ang kanyang buhay. Habang hirap na hirap sa paghinga at nakikin, nanginginig ang katawan ni Mister Romualdo mula sa second floor ng L T F R B Central Office, nagtanong po siya sa akin, "Colonel, buhay pa kaya ako kapag na-release ang aming van?" Ang sagot ko lamang po sa kanya noon, huwag kang mag-alala, gagawin ko ang lahat para tulungan ka. Nanawagan po kami noon sa ating mga kababayan gamit ang social media para sa financial, po, financial support through GCash. Dala ng kagipitan, nagagamit ni Mister Romualdo sa pampagamot at pampadialysis ang mga natatanggap niyang pera mula sa ating mga kababayan. Mister Speaker, hindi namin nabuo ang two hundred thousand pesos na pangmulta sa L T F R B. Mister Speaker, patay na po si Mister Romualdo. Dala ang sama ng loob at pasakit na ginawa sa kanya ng mga tiwali at mga abusado sa kapangyarihan na kawani ng L T F R B Central Office. Mister Speaker, God is good. Sa tulong at suporta ng ating mga kababayan, nakarating po tayo dito sa Kongreso at naging member ng nineteenth Congress. Maliban sa ating mandato bilang mga mambabatas, tayo ay may kapangyarihan na tumugon sa iba't ibang mga issue na, dug-, na nagdudulot ng problema at pabigat sa buhay ng marami nating kapwa Pilipino. Mister Speaker, dumating na po ang tamang panahon. Matapos nating ripasuhin at ikonsulta sa magagaling na abogado ang traffic laws, rules and regulations governing land transportation at ang Executive Order Number two zero two of nineteen eighty-seven. Napag-alaman po natin, illegal pala at walang kapangyarihan ang mga kawani ng L T F R B na manghuli at mag-impound ng mga sasakyan. Base po sa Executive Order Number two zero two na lumabas at nilagdaan ng ating Pangulo, dating Pangulo Corazon C. Aquino noong nineteen eighty-seven, Limuta-, limitado lamang po ang kapangyarihan ng L T F R B para sa pagre-regulate ng prangkisa ng mga sasakyan at iba pang administrative functions kaugnay nito. Wala nang iba, Mister Speaker. Mister Speaker, Hindi lamang po tayo ang nagsasabi na walang kapangyarihan at iligal ang mga ginagawa ng kawani ng L T F R B na manghuli at mag-impound ng mga sasakyan. Ganito rin po ang sinasabi ng Department of Justice, D O J, sa inilabas nilang legal opinion na nilagdaan ni Honorable Secretary Jesus Crispin C. Remulla. Mister Speaker, napag-alaman din po natin na iligal at hindi alinsunod sa Republic Act Number four one three six, ang Executive Order Number two six six of nineteen eighty-seven, ang matagal nang ginawa ng mga enforcers ng L T O at ng kanilang mga deputized enforcers na pag-i-impound ng mga sasakyan na sinasabing lumalabag o lumabag ang driver o rider sa traffic laws, rules and regulations governing land transportation at mga sasakyan na sinasabi nilang kolorum. Ang mga enforcers po ng L T O at ang kanilang mga deputized enforcers ay maaari lamang mag-issue ng Temporary Operator's Permit, T O P o ticket sa mga motorista na inaakusa nila ng paglabag sa batas trapiko o kolorum. Mister Speaker, maaaring nakita po ng mga nanunungkulan noon na kailangang ma-impound ang mga sasakyan sa ilang mga paglabag sa batas katulad ng unregistered vehicle o expired ang registration, kolorum at iba pa. Kaya nagsulong sila ng executive order at inaproba naman ito ng dating Pangulo Corazon C. Aquino. Noong nineteen eighty-seven, Mister Speaker, lumabas ang Executive Order Number two six six at sa Section one po nito ay ipinag-utos ang pagkakaroon ng dalawang service units sa L T O, ang Traffic Enforcement Service at ang Adjudication Service. Sa Section two, Paragraph A ng Executive Order Number two six six ay sinasabi na ipagpapatuloy lamang ng Traffic Enforcement Service ang powers at functions nito sa pagpapatupad ng traffic laws, rules and regulations governing land transportation. At sa Section three, Paragraph B naman, ang Adjudication Service ay binigyan ng kapangyarihan to order the impounding of motor vehicles and confiscation of plates or the arrest of violators of laws, rules and regulations governing land transportation. Mister Speaker, Malinaw po na ang Traffic Enforcement Service at ang Adjudication Service ng L T O ay binigyan ng Executive Order Number two six six ng magkahiwalay na kapangyarihan para higit na maging maayos ang kanilang pagpapatupad ng traffic laws, rules and regulations governing land transportation. Tama at napakahusay ng mga gumawa ng Executive Order Number two six six at dapat itong ipatupad ng pamunuan ng L T O. Sapag, sapagkat sa kasalukuyan, Mister Speaker, hindi ito naipatutupad. Nagmimistulang sentensyador ang kanilang mga enforcers at mga deputized enforcers. Duda pa lamang at wala pa silang sapat na batayan, ini-impound na nila ang sasakyan na kanilang hinuhuli at binabaliwala nila ang powers and functions ng educa-, education, adjudication service. Ilan sa kanilang mga biktima, Mister Speaker, si Missus Hernandez na Bicolana na kasalukuyang naninirahan sa Laguna. Nagpahatid at dumalaw sa kanyang anak na may malubhang karamdaman sa Bicol Region. Nahuli po sila ng mga kawani ng L T O. Kinumpiska ang plaka ng sasakyan at ang lisensya ng driver. Nag-contest po sila, Mister Speaker, pero denied na maraming beses. May nag-offer kay Missus Hernandez na dating regional director ng L T O at tumanggap ng one hundred thousand pesos. Pero wala pang resulta, namatay na ang nasabing dating regional director. Humingi po ng tulong sa akin si Missus Hernandez, pero ganun pa rin, denied pa rin ang ipinataw sa kanyang contest ng L T O. Mister Speaker, ang kapamilya po ni Missus Hernandez na naging dahilan kung bakit sila pumunta sa Bicol Region ay patay na rin. At yung pong isang kasama niya nasakay sa van na buntis, nagdadalang tao, namatay din po ang anak niya dahil na, na-stress sa ginawang asal ng nasabing enforcer. Mister Speaker, hanggang ngayon po, nasa L T O pa rin ang van ni Missus Hernandez at ang kanya pong driver ay mahigit ng tatlong taon na walang hanap buhay. Maliban pa dyan, Mister Speaker, may isang Bicolano taxi driver, may malubha ring karamdaman ang kanyang ina, nagpahatid sa Bicol.
Unfortunately, nahuli sila ng enforcers ng L T O Region five at inakusan din ng paglabag na kolorom. In less than one week, Mister Speaker, namatay din ang ina ng taxi driver. Maliban pa dyan, Mister Speaker, marami na po ang humingi ng tulong sa atin ng mga driver ng van na nahuli at na-impound ang kanilang sasakyan. Kinumpiska ang lisensya ng driver at nawala ng hanap buhay. May nakaranas na rin po na dahil sa kagipitan, ang kanyang asawa ay napilitang mangibang bansa at doon maghanap buhay. Nakakalungkot, Mister Speaker, na dahil sa maling trabaho ng L T O, ang nasabing driver ay iniwanan na ng kanyang asawa at sumama na sa iba. Mister Speaker, hindi na po mabilang ang mga kababayan nating drivers na nasira ang hanap buhay dahil sa maling pagpapatupad ng batas na ginagawa ng L T O, kabilang ang mga drivers na inakasuhan ng pagmamaneho ng kolorom na sasakyan na kinumpas, kinumpiska ng lisensya at mga drivers na expired ang rehistro ng sasakyan na hindi nila pag-aari at dahil diyan po, kinumpiska ang kanilang lisensya at hanggang sa kasalukuyan ay wala pa rin silang hanap buhay dahil ang mga may-ari ng nasabing sasakyan ay hindi nagsettle ng multa sa L T O. Mister Speaker, noong two thousand fourteen, may lumabas na Joint Administrative Order Number two thousand fourteen dash zero one. Ilan sa mga nilalaman nito ang pag-i-impound ng sasakyan sa ilang mga paglabag, kabilang ang mga hindi rehistradong motor vehicles at mga kolorom na sasakyan. Mister Speaker, tanging mga paglabag at mga kaukulang multa lamang ang mga nakasaad sa nasabing administrative order at hindi rin nabanggit dito na ang mga enforcers ng L T O at kanilang mga deputized enforcers ay may kapangyarihang mag-impound ng mga sasakyan.